Hello ATins! Team ni Maymay Entrata, hairstylist, makeup artist, isa palang ATins at supporters ng S B nineteen o Mahalima dahil ang ebidensya, nagpost ito, laging updated sa mga larawan ng ating boys sa kanyang Instagram account at uh, syempre sila pala ang nag-aayos ng buhok. Naging hairstyle pala sila ng uh, ating boys na si Justin, Josh, Stell, Ken at Pablo. Kaya naman, good job at maraming salamat sa team ni Maymay Entrata na supporters pala at ATins ng uh, ating Mahalima.